Eh, ang presidente po, eh nagsalita tungkol doon sa maingay na maingay ngayon na usapan sa supposedly threat daw nitong si Vice President Sara Duterte. Sabi kasi ni President Sara Duterte, pag may nangyari sa kanya, pag siya ay namatay, ay pa-assassinate niya ang presidente. Eh siyempre may reaction dyan. Eh lahat ng ganyan statement, threatening the life of the chief executive, eh malaking bagay po yun, malaking istorya yun. At si Vice President Sara Duterte nga, mukhang nagbabacktrack na rito. Eh, ibig sabihin, pinaliwanag niya. Hindi raw threat yung kanyang sinabi. But anyway, mamaya pag-usapan ko yan. Pero ito, ang kay Marcos muna. Ang sinabi po ng presidente, palagay ko to, meron siyang, nakinig siya sa advice. Eh, rule of law. Okay? Kasi may threat na galing dun sa Vice President. Ang sinabi ng presidente, he will uphold the rule of law. Nagkaroon ng, kumbaga, yung atake ni Sara, medyo may kahalong, ano na yun eh, hysteria. Kumbaga, kung nasa mall sila, nag-iiskandalo na si Vice President. Ang ginawa ng presidente, BBM, eh, sinabi niya, rule of law. Kumbaga, may pang-ano po yun, pangkalma. Hindi siya nakipagbabag. Iyon ang aking take dito. No? Kasi kung naghihisterya na yung kabila, nag-iiskandalo na sa mall, eh, sasabayan mo yung init na gano'n, aba, delikado yan. Kumbaga, nag-aaway ang mag-asawa, babae at lalaki. Siyempre, mas malamang na maging emotional. Maging emotional yung away. Ganun ang nangyayari dito sa atin. Yung reaksyon ng Vice President, naging emotional regarding doon sa nangyayari naman sa hearing sa Quadcom. Ano ba yung hearing sa Quadcom? Tungkol daw yun sa mga confidential funds ng Vice President. Ang sagot naman ng kampo ng Vice President, eh, bakit Quadcom ang nag-iimbestiga niyan? Kung may nangyayari dyan sa confidential funds na yan, bakit sa Quadcom? Kailangan, eh, imbestiga. Kapag may kaso, file ng case.
So ang side ng Vice President, eh, ang lahat ng nangyayari na yan ay politically motivated. Inuupakan siya, they're doing a binay on her. Yan po yung galing dun sa kampo naman ng Vice President. So umiikot yan, nagyayari ang mga nangyayari na yan sa Kamara, sa House of Representatives. Ang naging response ng Vice President, eh gantihan or paratangan ang Marcos administration. Sinama niya na si First Lady Liza Araneta Marcos, sinama niya na si Speaker Martin Romualdez. Dahil sinabi niya, yung mga yan ang mga sasama-sama para siya ay upakan. So ang presidente po gumawa ng strong ng video. Pero medyo may tapang, may angas ng konti yung kanyang video. Sinasabi niya criminal. Criminal attempts, therefore rule of law. Okay? Minura daw siya, pinagbantaan siya. Kung gagawin daw sa kanya yan, eh, paano pa yung mga ordinary citizens? Medyo lagpas na po yun. Medyo OA naman yung <laughs> gano'n. Kailangan intindihin po na yung context nung sinasabi ni Vice President, ang kanyang punto nga, it was taken out of its logical context. Ang logic po doon, pag may nangyari sa akin, eh, pa-assassinate kita. Alam mo, hindi madaling gawin yun, ha? Yung pag-assassinate. At saka kung merong gagawa nun, di naman niya announce yan eh. Marami nga pwedeng sabihin tungkol dyan sa announce o sa ano sa hysteria, pwede na natin sabihin hysteria ng Vice President. Pag tinignan niyo yung video ni Sara Duterte, mukhang sarili niya lang, mukhang siya lang ang kumuha dahil close up, tapos not well lighted, and therefore hindi produced. Parang selfie, ganon. Eh, mukhang hindi pinaghandaan. So ang kuha ko dyan, eh spur of the moment yun. Bugso ng damdamin. Dala siguro ng galit. At yan ay nasa karakter niya. Na mula pa nung siya ay mayor, na meron tayong mga balitang natanggap noon, panananampal, yan. Inaway yung tatay over the appointment of the same person, yang si attorney, yang kanyang chief of staff na si Lopez. At meron na siyang history ng ganyan. She flares up. Umiinit ang ulo.
Tapos, eh, pagpalagay ng ang feeling niya, eh, siya ay persecuted. At may punto naman doon kasi ang ginagawa kasi ng House, ha, nag-create ng committee all for the purpose of drug war. Yung Office of the Vice President. Yeah. Yung, kumbaga, ang naging atensyon ng House ay ang Vice President. Bakit siya ba ang problema natin? Eh, Vice President lang yan. Ano bang power meron yan? Ang kanilang sinesentro ngayon ay yung confidential funds. Ang maganda rito ay kailangan yung mga gumagamit ng confidential funds ngayon, eh mag-iingat na rin. Eh baka mangyari sa inyo yan nangyayari kay Sara Duterte, uusisain lahat. Well, anyway, ang punto ko po, yung video ni Marcos ay ang aking kuha dyan. It was intended to bring down the level of hysteria. Magkaroon ng konting relax lang muna. Calmness in all these political discussions in the land. Okay? Marami nagsasalita ngayon tungkol dito sa ginagawa ng House kay Vice President Sara. So kahapon, itong si Duterte, VP, ay nagpunta sa House. At siya ay pumayag na maging resource person ng House Committee on Good Government and Public Accountability. Magkaiba po yan doon sa Quad. Para daw maipagtanggol niya yung kanyang Chief of Staff, si Zuleika Lopez. Dati ayaw niya magpunta dyan at illegal. Eh mukhang ngayon, parang nahimasmasan na siya at sinabi na bakit hindi ka lang magpunta ron? Wala naman sila magagawa sa iyo. Yung si ang matinding sipsip, hindi matinding sipsip, ang matinding taga-usig ni VP rito ay yung si Manila 3rd District Representative Joel Chua. So you have to take your oath and everything. So the Vice President took the oath. Okay. Ano po ba ang napag-usapan doon?
Ang pinag-uusapan po dyan, yun daw pera na involving something like 37 million pesos. Eh, na-release basta ng ganun-ganun lang. Okay? Ang sabi po nung mga tauhan doon sa Office of the Vice President, yung pera daw, eh, hindi naman nila hinawakan bagkus na ibigay lamang yan, disbursed to security officers. Yan yung, kumbaga, yan yung meat of the hearing. Ano nangyari doon sa pera na under the confidential fund. Yung both in the Office of the Vice President at saka po doon sa DepEd. Okay? Yung dating disbursement officer ng Department of Education, nagtestify kahapon at ang sinabi niya nga, yung security officer ng DepEd ang nag-disburse ng 100 plus million confidential funds last year nung habang education secretary pa si Vice President. Ay yung disbursement daw yon ay ibinigay sa isang security officer. Okay? Eh, yan po mga nag-testify kahapon. Earlier, eh sila ay cited in contempt by the same committee dahil hindi sila nag-attend ng hearings. So kahapon, nag-attend na sila. May kasama pa sila mga alalay. Okay? Yung paglipat daw po ng pera, yung paglipat daw ng pera, hindi na nila nahawakan. Hindi na nila nahawakan at dumiretso na daw doon sa security officer. So, yan po ang mga hearing ngayon. Ano makukuha natin dyan? Wala naman nangyayari. Just the revelation, it's all for show. Meron bang conclusion? Meron bang masasabing, oh, totoo nga na wala yung pera? So, ganito ang mga naririnig natin mga comments. Ayon kay, halimbawa, ayon kay Congressman Marcoleta, yan daw pong nangyayari na yan. Si Marcoleta eh party list representative yan eh, ng Sagip. Yun daw pong nangyayari na yan sa House ay, kasi yan eh allegations na mali ang paggamit, misuse ng pondo ng Office of the Vice President and the Department of Education.
Ang sabi niya po, eh, hindi naman yan para to gain knowledge or insights or information to craft new, mga bagong batas daw po or even to amend new laws. Wala daw po dyan yan, sabi ni Marcoleta. Walang mangyayari yan, which is parang ang ganun ang nangyayari. Oh, so far, so far. Nung pong nag-interpellate itong si Marcoleta, ang sinasabi niya, dapat meron munang specific bill na nakahain dyan bago tayo magkaroon ng mga hearing na to. Ano ba yung bill na yon? Wala daw. Di ba? Halimbawa, pinag-uusapan nyo itong bill na to. Eh, kailangan nyo matutunan kung para saan, kung anong pwedeng gawin sa bill na yan, magpapatawag kayo ng resource persons. Kung tungkol yan sa paggamit ng confidential funds, parang gagawin example yung nangyayari sa OVP, allegedly, at saka doon sa Department of Education, and therefore you can come up with a bill. Or kung meron man gustong i-amendahan na batas, dapat yung specific law eh nakahain dyan. At yan ang provision by provision ang ating hihimayin. Hindi gano'n ang nangyayari. So ano ba nangyayari rito? Mukhang ang nangyayari po, the House of Representatives, ginagamit na nila yung tinatawag na oversight function. Kung ano nangyayari sa pera ng bayan. Okay? Na sabi po niya, sabi ni Marcoleta, kung yan ay inquiry in aid of legislation, dapat daw sana yung Commission on Audit ay nandoon din para kasali sila, para kasama din sila sa ano bang dapat na baguhin sa batas. Eh, hindi yan ang nangyayari eh. So, ang escape, ang laging katwiran ng mga taga-house, eh yan daw po ay oversight function nila. So dyan ngayon nagkakaroon ng diskusyon. Ang sabi po ni Representative Romeo Acop, kahit daw po ang hearing, eh wala namang bill crafted or law amended, eh pwede na gumawa ng hearings ang committee. Yan daw ang ruling ng Supreme Court. Ah.
Sabi po niya na kahit daw po walang mangyari sa mga inquiries in aid of legislation, kahit wala namang produkto to, walang resulta, eh, nasa karapatan pa rin ng Kongreso na gumawa ng mga hearing na yan. Okay. Na ngayon, may mga sideline dyan. Ang DOJ, ang announcement po ng Department of Justice, eh ipatatawag daw si Vice President Duterte kasi ang kanilang paningin doon sa kanyang statement na mag-aarkila siya ng assassin, eh it's an active threat. So ipatatawag daw ang Vice President. Okay. Nag-press briefing po ang isang opisyal ng Department of Justice diyan sa Malacanang. At ang NBI daw ang mag-i-issue ng subpoena para daw madinig yung mga paliwanag nitong si Vice President Duterte tungkol dyan sa quote-unquote active threat against the highest official of the land. Teka, meron nang nag